Mapagpalang araw sa lahat mga kapatid ko sa spiritual. Um, may, may nagtanong po sa akin, no, kung sino daw ang uh, pwede lang manggamot. Um, yung tinawag lang ba o yung nag-aral ng lihim ng karunungan? Yan. Napakagandang tanong po yan, kapatid. Uh, ganito po. Uh, ang sagot ko po dyan, oh, ulitin po natin yung tanong ha, sino po ba ang pwedeng mag, um, magiging, uh, sino po ba ang pwedeng manggamot? Yan. Yung tinawag po ba o yung nag-aral lang ng lihim ng karunungan? Ibig sabihin yung nag-aral, nag, nagbasa siya ng ano, nagbasa siya ng mga libro patungkol sa uh, lihim ng karunungan, no, patungkol sa spiritual. Yun yung mga taong yun. Uh, kung baga, kung sa baga, uh, mga uh, nag, nag-study, no? <laughs> Pagkas, yung simpleng pagkasabi lang dyan, no? Yung uh, halimbawa nabigyan ng nabigyan ng aklat ng lihim ng karunungan sa kanyang, mula sa kanyang ama, ina, o di kaya sa kanyang kaluluhan pa, minana niya yung aklat na yun at uh, inaral niya kung paano gamitin at uh, yan nga, no. Ang tao naman na tinawag ay uh, kagaya ko, no, hindi naman sa pagyayabang, no, wala kasing nagturo sa akin. No, wala kaming uh, relatives na manggagamot. Wala kaming, walang nagturo sa akin, walang nagbigay sa akin ng aklat na yan to, uh, ano, basahin mo, uh, aralin mo. Wala. Uh, pag kasi tinawag ka, may may bubulong sa'yo, may gagabay sa'yo kung ano ang gagawin mo. Dati nung unang gamutan ko, wala akong orasyon na ginagamit sa aking gamutan. Wala. Talagang hinahawakan ko lang yung ulo ng pasyente, ganyan. Dinadasalan. Yung hayag lang na dasal. Ano ba yung hayag na dasal? Yung Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya.
Ganyan lang yung mga dasal na ginagamit. Ginamit, hayag talagang hayag lang. Yung pangsariling dasal lang na hingin mo sa kanya na tong tao na to ay uh, gagaling sa, pamam- sa pamamagitan ng paghawak mo, pagdasal mo sa kanya. Walang orasyon. No, yun lang ang uh, tangi kong alam nung tinawag niya ako. Kaso nga lang, sa panahon ngayon, eh, talagang uso yung ano eh, uh, paggamit ng orasyon. No, kasi daw malakas yung orasyon, malakas, uh, buhay na salita yung ma- mga orasyon na, yung mga orasyon na yan daw, no? No. Sa palagay ko naman, uh, depende po yan, depende po yan kung ano ang nakapaloob sa iyo, na kung ano kang klaseng manggagamot. No? Para sa akin, iba-iba tayo eh. No, iba-iba tayo ng pamamaraan, iba-iba tayo ng estilo, iba-iba tayo ng uh, pananalita, iba-iba ang gabay, na galing lang din naman lahat yan sa kanya. Pero para sa akin, iba talaga pag uh, tinawag ka. Oo, iba talaga. Kaysa inaral mo lang yung mga patungkol sa mga ganyan. Pero mga kapatid, pareho lang na pagtulong yan sa kapwa. Ang tinawag ka man o hindi, tinawag ka man o nag-aral ka lang ng lihim ng karunungan, pareho lang po na <clears throat> nakakatulong sa kapwa. Kaya kung ano, kung <clears throat> ako yung tatanungin, kung um, sino ba ang pwede manggamot, yung tinawag ba o yung nag-aral lang? Para sa akin mga kapatid, um, yung tinawag talaga, no, kaysa nag-aral lang. Kasi um, by the authority of the God, no, siya kasi ang nagbibestow sa isang tao, no, siya kasi nag, nag-authorize na, kaya nga tinawag eh, no, kaya nga tinawag kasi may authorization siya galing sa kaitasan. Kahit ano pa yung gamitin niya, mag-orasyon man siya o hindi, parehong may epekto yun, no?
Parehong may uh, tawag dyan, um, parehong may kagalingan, no, yung gagawin niya kasi kasi nga tinawag na siya. Kaysa doon sa inaral mo lang, yun nga, tapos uh, declare ka agad ng declare ka agad na maga, manggamot ka na. No. Hindi ko sinabi mga kapatid na hindi hindi rin epektibo yung mga ganyan. Kasi marami ang nag-aral ng lihim ng karunungan na kalaunan uh, binigyan din ng authority galing sa kanya sa kaitaasan. Yan. Uh, sana maintindihan niyo po yung explanation ko. Kung hindi, uh, maaaring paki-message niyo na lang po ako at uh, sasagutin ko po yan. Maraming salamat mga kapatid. Hanggang sa muli.